Ah.
Yan. Ano order mo daw, Team Ems? Ano order mo, Team Ems? Nakamute pala kanina.
Ha?
Nakamute. Kain muna, kain.
Ilang views na?
Ano dami. Bago lang. Pares. Pares.
Kaya masabaw nito.
Yan guys, oh. Ang daming tao. Nangunti na nga eh. Nag-mute ba na mute? Hindi ka sabaw.
Ito ang alat. Ah, walang free tubig, no? Soft drinks lang.
Sabi talaga, ayan oh. Masarap pala, masarap. Hindi nalugi. Kain muna kain.
Lagyan mo ito, sandal mo. Yan.
Ang puno na yan.
Magkano din sa order? one twenty ang chicken. one hundred overload.
Ano diba?
Ayan o, oh, magkano daw ang order?
Kain, kain. Hmm.
Yan, meron na.
Sabi ko.
Hmm. Ito yung chicken oh.
one twenty yan, one twenty.
one twenty. Papa-take out. Para James.
Hmm, ba ba?
Pa-take out kape.
Mahabang pila.
Pila agad. Dito na tayo eh.
Diwata pares. Hmm, ano ba?
Ayan, sabaw pa dun.
Ako na, busog na agad ako.
Sabaw, daddy.
Go.
Huwag na timplahan na.
Hmm. Ah, ito na lang.
Oh. one hundred te.
O, te, pipila. Ang haba ng pila. Tingnan mo. Ayun, oh.
Hindi, saglit lang naman eh. Overload eh.
May tao. Oh, ayun ito ang pila. Ayun ang pila, oh.
Kaya yan, baka matapon.
Diyan ka lang. Kalamihan niya si sabi niya. Sino naman ni Maika? Sabi ni Maika.
Sarap mo kumain, Joanna.
Pares.
<laughs>
Si Diwata, high blood na. High blood na si Diwata.
Nasa ano?
High blood na no. Ayun no. Naraw yung daan.
Gutom na te. Naligaw na kami kanina eh.
Gutom.
Malagpas kunti, layo ng ikutan. Nakarating din. Init.
Kaya pa daw to take out. Ate Ems.
Ilan te?
Tatry namin tayo mamaya. Kain muna kami te.
Hmm. Yan.
Kalamian na sis. Lami. Tinuod. Lami yun.
Laki niyan, yan, yan.
May tao. Ini.
Kapag uh, mga batang gala.
Legit guys. Lami.
Masarap naman, masarap.
Dagang kay dagang kay kuan ba? Baboy. Di nakalugi sa one hundred.
Ano to? Tingnan nyo, ang daming tao pa rin, oh. Ang daming tao. Kaon, kaon.
Daming Bisaya eh.
Ha?
Tama?
Ano na?
Daming, daming Bisaya. Bisaya, Diwata. Kaya pa ba mag-take out? Anong take out mo, te?
Pablo dot method.
Sila Prince, take out ng chicken.
Hmm.
Ano? Ito. Dalawang overload. Pag okay ha.
Pero may pa doon?
Oh, madali lang, madali lang ang pila. Sa ano?
Sandaan ba yun? Sandaan yun eh.
Hmm, one hundred. Ayan. Okay, te, okay. Copy, copy.
Salamat eh.
Tawang-tawa ako sa airbender mo. Haha. <laughs> Di, doon. Pagpila mo, na tas i-plastic na plastic.
Sabi ba?
Oo. Pwede na ba, te? <laughs> Airbender mo daw. Laundry din. Take out laundry.
Sandaan?
Hmm. Okay mo na.
Ano eh. Tama ito.
Patikman ni laundry.
Testing, testing lang natin yun eh.
Patikman ni laundry.
Ano, ano?
one twenty pala manok eh.
Tanong mo. Kung pwede mo take out.
Pwede nga take out. Pa-plastic lang naman yan.
Anong tubig nyo?
Wala.
Pwede hindi ba ito dito? Walang tubig eh. No?
Hindi yan, binibenta tubig.
Hmm?
Binibenta.
Mm.
Ayun, chicken ni Diwata oh. Malaki, malaki. Okay din. Masarap din, masarap. Mm.
Busog na.
Ayun oh. Nine vlogger pala dito. <laughs> Tama. Sa likod, sa likod ng bahay. <laughs> Ito ko kumuha ng lupa.
Ah, driver po ng Monterong itim, pasuyo po ako, twenty-eight sixty po yung plate number.
Ito yung garden na may garden oh.
Meron na nga.
Nilagyan na.
Hmm.
Ayan na. Uh. Mag-take out mo mami. Ayan na, tinake out na niya yung, <laughs> yung chicken.
<laughs> Di, busog na eh.
D B H po,
Ang laki ng chicken eh.
Monterong itim.
Haba ng pila, ang daming tao. Guys, oh. Pang soft drinks, mami. Pang soft drinks doon. Oh, tayo tayo ulit. Ganito ko na tayo. Hindi masyado na.
Hindi ka pa kumuha?
Hindi pa.
Hindi.
Ako, hindi, hindi yan. Ah, mga pahinga muna tayo. Ito tayo dito, mami, ah. Wala yung libre yan. Sabi ko ka lang doon, pakita mo, bigay mo lang yan. Ano? Diwata. Naligaw nga kami, Lin, eh. Naligaw kami papunta dito. Malayo din pala, malayo. Eh, ito naman, daming tao, oh. Oh. Parang pesta. Wala si Diwata, na-interview pa. Ni Jugs ba yun?
Ayan o, guys oh.
Rendon, yun, kapatid ko, sikat na vlogger.
Wala pa si Diwata, hintayin natin si Diwata. Nasa van niya sila eh.
Ngayon, nag-interview pa.
May interview pa si Diwata sa van. Ayan o, tama, may, may nag-vlog din dito oh. Ayan o. Oo, may nagreklamo yata. Ayan. Ayan. Ayan.
Buti pa kayo nakarating dyan. Layo din, ligaw-ligaw din kami, Lin.
Ma mabilis lang yung pila. Kahit marami. Ah, ayan, dami nag ano. Ayan, dami nag-ano guys oh.
Oo. Kayo na video mo si Diwata kanina.
Oo, kaso hindi ako kasama. Kailangan ko lalabas yun mamaya. Pahinga muna tayo.
Kaya mas maya-maya pag-uwi para mainit.
Papahinga muna kami.
<laughs>
Layo eh. Ayan oh. Nag-interview. Ayan sa ate oh. Vlogger yata sa ate. Ate, vlogger ka ba ate?
Huwag naman ganon. Para tayo mga nagbablog. Eh, huwag niyo naman gamitin yung pangalan ng tao.
Ay naman ko. Ikaw lang ano. Ikaw naman.
Gumawa kayo ng content nyo.
Mama, ikaw mawak.
Huwag niyo ita, eh, ano yung pangalan ko.
Salamat po, Tatay Jimmy. Sana mapanood to ni ano ni uh, Jumel at saka si uh, Rendon, ano. Sikat naman ng mga vlogger 'yon. Kaya sana mabigay nilang para sa'yo.
Hmm, mm, wala si Diwata. Nagtago si Diwata.
Interview pa. Sino nga yun?
Papuntahin ka, wala namang address.
Hindi nga, pupunta nga si Len. Pupunta kayo, Len.
Ano yan?
Siguro mga isang oras kalahati lang punta dito.
Oh, punta kayo, Lin.
Isang oras at kalahati lang, Len. Medyo naligaw lang kami. Naligaw kami kanina eh.
<laughs>
<laughs> Kaya, kaya tatagalan. Naligaw kami kanina, kaya natagalan eh. Ay, sa tatay oh.
De, lumagpas tayo, tapos ang layo ng iikutan.
Ang vlogger yata to.
Punta kami dun sa ano eh. Sa...
Ayun.
Hey guys. Ay, sa wakas, nakain <laughs> pares.
Ano kami? Sarap pala yung pares niya, no? Hindi bata.
Legit, legit.
Oh, hindi totoo yung ano.
Lami kayo, lami. Ano tao?
Kasi ano, wala. Sino eh.
Hmm. Lalamove na rin yung ano nila, oh.
Ano yan? Order din?
Ay, yung mga, ano kani, karne ata, mga,
Oo. Diwata pare.
Sabi nga ni ano, puro sabaw.
video ako.
O, dito naman puro laman.
Masarap naman, masarap. Masarap yung ano. Hindi totoo yung sinasabi na na hindi masarap.
Oo nga.
Masarap pala. Hindi nalugi yung one hundred mo. Tama, tama lang.
Pasikat lang yun.
Tama lang sa ano. Tama lang sa lasa.
Ayan na, ayan na. Parating na. Nasaan na ba si Diwata?
Wala nga yung interview ko.
Ang nalalaki pa si Diwata eh.
Nakabas pa nga yung iba, oh. Niya mo.
Ayan, tayo sasakyan nito. Yan guys. Grabe. Ang dami pa rin tao kahit hapon na. Medyo malapit lang. Oh, ang biyahe. Okay, okay. Solid yung one hundred na unli chi- chicken niya. Hindi na namin nakain, hindi na kami nakakain ng unli.
Okay, tatlo pa.
Busog na.
Hmm? Hmm. Isang rice nga lang ako eh. Busog na. Ay.
Yan guys, welcome to Diwata Pares Overload. <laughs> Dito na kami. Ha? Kahit medyo naligaw-ligaw. Kakaligaw din pala no.
Ha?
Yung lutuan niya, hindi pinapakita yung lutuan no. Bawal daw dun, bawal daw dun yung lutuan.
Oh, bawal talaga yun.
Oh, bawal daw dun. Bawal ipakita daw.
Ang daming basher eh.
Oh.
Ha? Ay, excuse me.
Nag-aabang yung mga ano, media.
Sino mo, sino? Ilang ka ate eh? Ten. Ang dami tao parang kay Kuya Oliver din sa Batangas. Ah.
Picture tayo mami, picture tayo ng Diwata. Ano? Patay ka na to. Patay ko na. Mamaya na lang ulit pag nandiyan na si Diwata.
Oh.
Sige, mamaya na lang guys.
Ilang oras na ba?